Binuksan ng bata ang kanyang mahiwagang mata. May AIDS talaga ang anak na babae. Pinakamasama sa lahat, ang mga virus ay kumakalat sa mga bahagi ng katawan. Mamaya, bilis niyang nahanap ang taong nagpakalat ng sakit. Ibinaba niya ang mga lalaking ito. Pagkatapos ay sinakal niya ang scumbag. Nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang asawa. Ang aking anak na babae ay nakoma. Mangyaring pumunta sa ospital ng mabilis. Hiniling ng doktor na maghanda sila para sa libing. Ngunit isang doktor, hiniling niya sa doktor na kumuha ng karayom. Gusto niyang gumamit ng acupuncture para sa paggamot. Nagalit ang dean. Maaari bang gamutin ng mga pilak na karayom ang AIDS? Mahigit 40 taon na akong nagprakti ng medisina. Hindi ko narinig na ang paggamit ng mga karayom ay maaaring gamutin ang AIDS. Sobrang confident niya, maaaring ibalik ang aking anak na babae mula sa impyerno. Walang katotohanan na gamutin ang AIDS gamit ang mga karayom. Ibaliw, ihahatid na kita, pero sinasabi ko ito, walang pananagutan ang ospital, tingnan ang ugali ng mga tao. Inilabas ni Tony ang kanyang anak sa silid ng ospital. Hindi naniniwala ang kanyang asawa na kaya niya itong gamutin. Sana ilipat mo ang anak mo sa ospital. Aniya, hindi ito biro. Dati, si Tony at ang kanyang mga magulang ay naaksidente sa sasakyan. Ah! Namatay on the spot ang buong pamilya. Ngunit may nagbago sa kanyang kapalaran. Hindi pa tapos ang iyong kapalaran. Tutulungan kitang mabuhay, at hindi ka namamatay na tao. Practice tayo, maaari nitong iligtas ang iyong buhay. Maniniwala ka ba sa akin? Mag-aral ng medisina at martial arts. Pagmana ng 10 bilyong korporasyon. Angkinin niya ang kaluluwa ni Kon. Muling nabuhay, sinabihan niya ang kanyang asawa na maghintay sa labas. Ililigtas niya ang buhay ng kanyang anak. Hindi ko inaasahan, pansamantala lang makokontrol ang sakit. Nagmamadali siyang pumunta sa botika. Bumili pa ng gamot, mangyaring kunin ang reseta na ito. Ang inireseta niyang reseta, nagulat sa buong mundo ng medikal. Sa ngayon, may AIDS din ang anak ni Ching Tian. Maghanap ng mga solusyon sa mga problema mula sa dekano. Ji Ching, dapat kang mag-alala ng higit pa tungkol sa iyong katawan. Ngayon ay nagdurusa ka sa organ failure. Hindi ako takot sa kamatayan. Ang pinaka-inaalala ko ngayon ay ang anak ko. May customer na gustong bumili ng gamot. May nakikita ka bang problema? Ito. Ito ay isang tradisyonal na gamot upang linisin ang dugo. Ito, Ji Ching, maliligtas ba ang iyong anak? Ano ang sinabi mo? Ibig mong sabihin, maliligtas ng reseta na ito ang aking anak na babae. Hindi ako sigurado, ngunit napakalaki ng posibilidad na ito. Doktor, sinabi mo bang hindi mapapagaling ang AIDS? Ito ay karaniwang gamot sa Chino.
Ito ay isang pamamaraan sa sinaunang gamot. Dali-dali kong pinatawag ang nurse para magsulat ng reseta. Sa iyo ba ang reseta na ito? Isinulat ko iyon. Anong balita? Hindi ko inaasahan na alam mo ang sinaunang gamot. Maaari mo ring isulat kung paano linisin ang dugo. Paano ako karapat-dapat na gabayan ka? Ito ang anak ni Jiching. Siya ay may kaparehong sakit ng iyong anak. Gusto niyang punan ang reseta mo. Minsan mong sinabing tanga ako. Nagpapakita lang ako. Ngayon nagmamakaawa ka na naman sa akin. Humihingi ako ng paumanhin sa iyo para sa aking mga nakaraang salita. Tulungan mo ako. Gagantihan kita ng sobra. Ako si Ching Tian. Marami akong karelasyon. Lahat sila ay tinatawag akong Underground Lord. Marami akong pera. Magkano pera ang gusto mo? Pati buhay ko. Kaya kong ibigay sa'yo. Malapit ka nang mamatay. Tony, nakikita mo ba ang lahat ng sakit ni Ching? Magaling ka talagang doktor. Nabulok ang iyong mga organo. May kaunting oras na natitira. Nagsasanay ka ba ng martial arts? Nakikita mo ba? Napakagaling mo. Oo. Nagsasanay ako ng hardcore kung fu. Gumawa ako ng mga armas sa loob ng maraming taon noong bata pa ako. Kaya naman nasira ang katawan. Makikita ang karamdaman ni Jiching. Kaya mayroon ka bang anumang paraan upang gamutin ito? Mangyaring iligtas ako at ang aking anak na babae. Dahil ang iyong anak na babae ay tulad ng aking anak na babae. Makatutulong ako. Deal kung ang iyong anak na babae ay mayroon ding AIDS. Kaya ko itong gamutin. May sarili akong prinsipyo. Tatlong bagay ang dapat mong gawin para sa akin. Oo, walang problema. Kahit 30 bagay lang, kakayanin ko. Napaka-epektibo ng lunas na ito. Magpapagaling. Mamaya susulatan kita ng isa pang reseta. Hilingin sa kanya na tratuhin ka. Maraming salamat. Maaari bang pagsamahin ang mga halamang gamot na ito? Ah, mayroon akong karamihan sa mga sangkap na panggamot dito. Kaya lang may iilan na mas mahirap bilhin. Ibigay mo sa akin. Hahanapin ko. Makukuha ko ito kahit na ang halaga. Sa oras na ito, biglang nagliyab ang likod bahay. Upang pasayahin ang pamilya din. Binalak niyang ibenta ang kanyang anak na babae. May ipapadala ang pamilya din. Maghugas. Mabilis mong itinaboy ang lalaki. Ngayon agad, napakatanga mo. Kung hindi ka Mrs. Nana, ay wawala ko ang kakayahan mong magsalita ng tuluyan. Bastard, napakawalang galang mo, manahimik ka, isa kang hamak na tao. Walang pera, hindi ka rapat-dapat dito, mayroon akong 10 bilyon sa card na ito. Sapat na ba? Hindi mo kailangang magpanggap na mayaman. Ako ang nanay ni Nana. Dahil sa anak ko, hindi ako magpakasal sa iba. Tama, ang kapalaran ay paunang natukoy. Ikaw ang asawa ko. Alam mo ba kung ano ang konsepto ng 10 bilyon? Huwag mong sabihing ikaw, umiiral ang iyong Lee Group. Ilang daang milyon lang, kung mayroon siyang 10 bilyon, papayag akong pakasalan mo si Xiao. Luluhod ako at hihingi ng tawad sa'yo. Ang iyong balanse ay 10.3 bilyon. Anong ginagawa mo pa? Bilisan mo at kumuha ng upuan. At gumawa ng tsaa.
Maghintay. Hindi tama, Nay. Muntik na kaming lokohin ng batang ito. Tingnan ang pangalan ng bank card na ito. Ano ang Kunlun Bank? Nagtatrabaho ako sa isang bangko. Alam ko ang lahat ng mga bangko sa mundo. Wala talagang pangalan. Muntik na akong maloko sa'yo, bata. Umalis ka dito. Ang tanging manugang ng pamilya Luo ay si Ding Xian. Ikaw, walang paraan. Tama, Tony, bakit hindi mo kunin ang bangkay ng iyong anak? Hinaharas ang fiancé ko. Alas 8:30 pa lang. Napaaga ka ba? Halika, upo dito. Ganito ang pakikitungo ni Ding Xian kay Luoxia. Ano ang sinusubukan mong gawin? Hindi kung ano ang walang hiya. Isara, si Xiao ang fiancé ko. Sa ibang lalaki ka, halika dito. Pinapahiya mo ba ako? Hindi mo naintindihan. Sinampal ni Tony ang sarili. Huwag kang mag-alala. Huwag mag-alala, Mr. Dean. Ang aking anak na babae. Papakasalan kita. Ikaw ang pinakamagandang manugang sa aming pamilya. Bakit hindi ka pumunta dito? Nakatayo sa tabi ni Mr. Dean. Si Dean ang nobyo mo. Ano ang silbi ng nakatayo sa tabi ng isang nakikipag-date? Hindi ako pupunta. Isa lang ang lalaki ko. Si Tony yon. Hindi ako magpapakasal kay Dean Xian. Tratuhin ang mga batang babae tulad ng mga bagay. Nakakadiri, Dean Xian. Ngayon ay hahayaan kitang mamatay ng hindi inililibing. Pumunta ako ngayon dito para patayin si Tony. Alam mo ba kung sino ito? Ito ang nakababatang kapatid ni Ching Tian, ang Panginoon sa ilalim ng lupa ng lungsod. Nagdala ng maraming tao dito ngayon. Gusto lang kitang patayin. Si Mr. Chen ay isang underground boxing champion ng lungsod. Walang mga kakumpetensya. May darating. Tony, lumabas ka dito. Anuman ang buhay o kamatayan. Ang iyong anak na babae ay namamatay. Malapit na ring mamatay ang lalaki mo. Kung lumuhad ka at magmakaawa sa akin, kaya nating iligtas ang ating buhay. Hindi mo siya kayang labanan. Si Shen yun, ang nakababatang kapatid ni Ching Xian. Kaya nilang pumatay ng tao. Ayu, pasensya na po. Alam mo bang nakakatakot ang kapatid ko? Ang aking kapatid ay isang Panginoon sa ilalim ng lupa na namuno sa lungsod sa loob ng 20 taon. Ang